Balita ako may umiyak ah. May umiyak sa korte ng Tarlac.
Ayan ka na naman, mandaduwag. Nagdelulu ka na naman. My God, my God, my God. Kung meron mang umiyak dito, si Bagol. Oo, why? Nakita yung Google Map niya sa mukha. At ang pangalawang umiyak, si Tim. Klarong-klaro na nakalunok ng helmet. At ang pangatlong umiiyak, ikaw, 'di ba? Dahil tinanong ka kung may abogado ka ba. Ang sagot, nganga. <laughs> Asa na yung kapatid mong may law firm? <laughs> Asa na yung anak mo na abogada? <laughs> Actually, okay ang nangyari kanina. Why? Mm-mm. At dito namin mapipresent kung ano yung minekos-mekos mo na dokumento. And magagamit ko ito. At dito din maipapakita sa mundo the collusion between you and between. How come we become come? Mm. Na alam nitong dalawang demonyo na hindi tinablan, wait, na hindi tinablan ng holy water na dala ko. Demonyo nga talaga. Demonyo flocks together. Mm. Makes a good feather duster. <laughs> Mandalulu, ang maliwanag dito, hindi ka lang mandalulu, manduruwag ka lang. Anyari sa Imus kahapon? <laughs> B. May second hearing, B. E ready ang pleading, B. Sagot-sagot din pag may time. Mm-mm. Dahil kukopyahin mo yan sa style ni Tim noon, mm, tutuhanin din kita. <laughs> Mandalulu, kung meron man talagang pagkatalo kanina, yung ilong ko. Why? Naamoy ko ang baho mo, alimuom. <laughs> Di mo katabi tayo sa likod. Nung sumagot ka na, may abogado ba to? Ngungo. Di ba nagkuha ko mga documents? Oo. Naamoy kita, be.
Oo, tas alam niyo yun, kung meron mang natalo, ang nanalo pala ako. Kasi nauna akong pumasok sa korte. Oo, kasi takot akong baka musikip ka dun ba? <laughs> At meron pang natalo dito, yung kahambugan mong ipadampot si Natsuki. <laughs> At next pa, yung pang-i-scam ni Bagul establish. <laughs> Diba? Ano pa ba? Diba? Ay, nako. <laughs> May surprise pa ako dun sa dala mong witness. At saka Mother Hog, matagal pa ang next hearing. Dadampot ka pa ng N B I. <laughs> Ang tanong, bakit wala kang lawyer? <laughs> Akala ko ba meron kang brother na lawyer at meron kang daughter na lawyer? Where, where, where? <laughs> Diba? At kung nang babargas yung dalawa doon, fine. It only shows who are the toxic in TikTok. Diba? They are claiming to the world that BruHa ang toxic. But they are, pinatunayan lang nila. Diba? At ang pinakahuling talo dito sa kahambugan, yung dalawang demonyo nakagrupo mo, why? At ikaw na rin. Dahil ang buong akala nyo, makakapasok kayo sa korte. <laughs> Well, I'm sorry. Hindi mo kasi alam na hindi pinapapasok. Ang sabi nila, papasok sila sa korte kasi karapatan nila yun. Sabi nga, di ba, ni Kakang Barbie? Hinayaan ko lang para gumastos kayo. Di ba? Ang ending, nakaklaro talaga sa ating lahat. Ako ang gwapa at mukha ko kayong mga alipin. Di ba, Natsu? Mm. Goodbye. Mm?